Sa nakakuha ng mga gold bars, ituturo ko sa inyo ang pinaka the best na paraan para mabilis maibenta ang inyong mga hawak na ginto o treasure. Kaya makinig kayo ng maigi. Panoorin ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito sapagkat mahalaga ito para sa mga treasure hunter. Magandang araw po sa kanilang lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome back again sa aking channel, no? Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong napakagandang topic na atin pong pag-uusapan ngayon tungkol po dito sa mga nakahukay ng gold bars na laging nagtatanong kung papaano daw maibebenta ang kanilang mga hawak na ginto. Ituturo ko sa inyo ang pinaka the best na paraan para mas mabilis maibenta ang inyong mga hawak na gold bars, no? Kaya tutukan po ninyo ito. Pero bago natin pag-uusapan yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga subscribers, no? Bashers, haters, no? Sa patuloy po ninyong pagsuporta, pagko-comments at panonood sa aking mga videos. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot, pakihit na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload. At paki-follow na rin po ang aking Facebook page, no, YUSSOP YAMATO. So tayo na naman po ay continue sa napakagandang topic natin pong pag-uusapan ngayon tungkol po sa treasure. Laging treasure, no? Sapagkat ang ating mga viewers, ang ating mga tagapanood, subscribers ay halos lahat mahihilig sa kayamanan. May mangilan-ngilan lamang na hindi mahilig, may mga bashers na kung saan nag-subscribe para lang makapag-comments ng hindi maganda, no? Bashers is bashers talaga. Wala tayong magagawa dyan.
So ito nga, atin pong ibabahagi sa inyo at uh, ituturo ko pala sa inyo ang pinakamagandang paraan para mabilis maibenta ang inyong mga hawak na ginto o gold bars, no? Ano yung teknik na hindi tayo mahihirapan? Kasi, no, marami ang kumukonsulta sa atin sa Facebook, no, sa Messenger, na, na may nakuha daw silang ginto, gold bars, malaki, at hanapan daw sila ng buyer, no? Actually, kapag may hawak kayong ginto ay hindi na kailangang humanap ng buyer, no? Sapagkat napakabilis po itong ibenta. Subalit kung hindi kayo, no, hindi tayo marunong uh, magtunaw, ay talagang ang napakahirap, no? Kasi buo yun, malaki yun eh. Mayroong twenty kilos, seventy-five kilos, no? one kilogram, mayroong iba na six kilogram, na kung saan nga naman talaga napakalaking halaga yan. At kapag ibinebenta natin yan sa bangketa o sa bagsakan ay tiyak pagtitinginan tayo o kayo ng mga tao, sapagkat sa, sa laki niyan ay halos hindi na kayang bayaran yan ng mga uh, namimili ng ginto sa bangki-bangkita lang, no? Kaya kailangan mga big time ang mga buyers kapag ka malalaki o malakihan ang hawak na mga gold bars o ginto. Subalit, marami kasi ngayon ang nag-aalanganin. Parihas, both sides, no? Pati yung seller at saka buyers ay may doubt, nangangani, uh, na, parang nag-aalinlangan na bumili at magbenta. Bakit? Kapag kasi ikaw ang buyers, nangangailangan mo ng proof, no? Patunay na ito talaga ay legit na gold bars. Marami kasing mga scammers. At ito namang mga sellers, no, na kung saan ignorante, taga-bukid, taga-bundok, walang experience sa pagbenta, ay nangangamba rin na kapag ibenta nila yung hawak nilang mga ginto, ay posibleng lulukuhin sila or i-double cross. Yun po ang ano, double cross, na kung saan pwedeng agawin sa kanila ang kanilang mga hawak na kayamanan. So, parihas na mayroong pangamba na ang seller at saka ang buyers, no? So kung nakakuha kayo ng kayamanan, no, o gold bar sa Yamashita Treasure, ay napakadaling ibenta ito. Madaling uh, tunawin, no? Tuturo ko sa inyo.
Ang unang hakbang na gagawin ay bumili lamang kayo ng acetylene. Kahit yung L P G tank, yung gasol, lalagyan ninyo ng blowtorch yan. Bumili kayo ng mga blowtorch na high temperature o malakas yung pressure na lumalabas, no? Na kung saan uh, pwedeng tumunaw sa inyong mga gold bars. So one thousand degrees Celsius mahigit ay pwede nang matunaw ang gold bars, no? Kayang-kaya ng mga blowtorch ito. So kapag ka may hawak kayong ginto o gold bars, bumili kayo ng parang bowl, no? Lutuan ng gold na clay, no? Pwede na sa clay kasi contemporary. Uh, yung clay ay lalagyan ninyo ng uling palibot, no, sa paligid, no, para hindi mag-split o hindi tumalsik yung uh, ginto na iba kapag ka binagsakan mo ng high temperature o high pressure high pressure blowtorch ay hindi siya mag walang uh, walang tapon kumbaga. So ibo-blowtorch ninyo ng ilang minutes lang yan. Yan ay matutunaw, at kapag natunaw ay ibuhos ninyo sa balde na may tubig, no? Tandaan nyo, ha? Uh, kalahati, puno, no? Balde na may tubig, mas preferred ang yung metal na balde kasi mainit yun eh. Pag plastic, posibleng may lulusawin siya sa loob, no, kapag hindi matapat yung ng tubig. So pagkabuhos, magiging popcorn yun, no? Maliliit, mga maliliit na lang ang butil. At kapag maliliit na butil, magiging popcorn siya, pwede ninyong tunawin ulit, bilugin ulit ng maliliit, no? Parang mga butunis lang, no? Yung iba malalaki. So mas maganda yung parang mga butunis lang kasi nagkakahalaga lang yun ng mga fifty thousand o sixty thousand, no? Hindi umabot ng daang-daang libo na. Kapag ka mas malaki, mas titigan ka ng tao saan mo nakuha yung mga ginto na yan na kung saan marami kang ipapatimbang. At huwag ninyong ipatimbang sa isang store o sa isang bintahan lang. Pwede ninyo itong ipatimbang sa magkaiba-ibang lugar, no? Kagaya ng Davao City, Baguio City, Cebu City, no? Napakaraming mga town diyan, mga maraming mga uh, establishment na bumibili ng ginto, no? Ikalat, no? Maliliit. So pagka nakalikom kayo ng malaking halaga, Kasi meron na, pwede kayong magtayo ng pawn shops or negosyo related sa pagtutunaw ng ginto, sa smelting of golds, no? At kapag mayroon na kayo nito, ay nakarehistro na yung inyong mga pangalan doon sa negosyo na yon, pwede kayong bumuo ng mas malaki, direkta na sa bangko. So maganda, no? Magandang teknik yan. Yan po ang pinaka the best na paraan sa pagbibenta ng inyong mga hawak na gold bars. At sa mga nagtatanong kung saan ang bintahan, no, ng mga gold sa inyong lugar, syudad man yan o probinsya, ay mayroon diyang bagsakan ng ginto o mga namimili ng alahas. Sa makatwid, yan po ay bintahan talaga ng mga gold. At kapag nakita ninyo ito, doon ninyo ibenta ang inyong mga hawak na pira-pirasong maliliit na ginto, no? So, hindi na problema ang paghahanap ng buyers sa ganyan. Yan ang pinaka the best na maibahagi ko sa inyong teknik, no? Pagdating po sa pagbebenta ng mga treasure na inyong mga hawak. So, sana ay uh, nakapag-ambag ito sa inyo ng napakagandang idea, no? Tungkol po sa mga nakahit, nakakuha ng mga gold bars, no? So sa mga nanglalait sa atin, nang aalipusta sa atin, no, na reminders lang ito na antay-antay na lang kayo ng kaunting panahon kasi maraming uh, mga treasure hunter na kakilala natin na malapit nang makahit, no, makakakuha. At posibleng ilan dito ay magbabahagi sa akin, no, sa atin pala, ng gold, kahit hindi gold, basta mapira. At kapag nabahagian tayo, tiyaga lang na mag-subscribe kayo, makinig kayo sa aking mga vlog, no? Kasi posible kasing kapag dumating yan ang time na yan, ay mamamahagi tayo ng pera, no? Cash sa GCash, no? Sa lahat po ng ating mga viewers na mahihirap, no? Antay-antay lang, abangan ninyo yan kasi posibleng kapag ibinigay yan sa atin ng buong may kapal, ay hindi ako magsasabi ng diretso. Subalit yan po ay one hundred percent na atin pong gagawin kapag mayroon na tayong sapat na pondo na ibabahagi sa atin mula po sa ating mga kababayang treasure hunter. Sapagkat tayo ay treasure hunter nga pero vlogger, no? Tayo lang ay nagre-receive no, ng mga impormasyon, mga videos, pictures na related sa Yamashita Treasure. At nagtuturo tayo ng kaunti, no, ng mga sign markers na kapag ito ay tumama, doon nakakuha yung mga treasure hunter ay posibleng magbigay sa akin, sa atin, ng ginto, bala, balato, kumbaga. So mababalatuhan din kayo, no? Sa ngayon, inaalip, uh, parang kinukutya tayo kasi uh, wala pa tayong uh, naipapakita ako sa inyo ng malaki, no, klaro na akin talaga. Subalit, uh, malaking bagay na rin na itong pagbablog natin ng treasure ay isa na ring treasure, no? Uh, kumikita na rin ang atin pong mga channel, no? Pero hindi pa sapat. Uh, so sa mga nanglalait, no, nang mamaliit, antay-antay lang kayo. Kasi kahit nanglalait kayo, kahit nang mamaliit kayo, kung mayaman kayo, hindi ko na kayo bibigyan. Pero kung mahirap kayo, sigurado yan. Tiyak yan. Kaya abangan ninyo ang susunod na kabanata, no? Mayroong mga nagsasabi sa atin na mga treasure hunter na magbibigay sila kapag nakakuha sila. Kaya abangan ninyo yan. Maraming maraming salamat po. Ito po ang inyong ka-treasure hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap. Mula sa gold bar, ginaganito ko, pinapira-piraso, no, para maibenta ng napakabilis at hindi mahirap, no? Ikalat lang ito sa mga bagsakan, bintahan ng ginto.